Kaming mga Grab driver at mga rider ang nagtsatsaga dyan. So from the word nagtsatsaga, it means hindi nila deserve kung ano yung kinakain nila. one hundred pesos man yan, para sa mga Grab driver man yan, karapatan nilang kumain ng masarap na, alam mo yon, yung quality nito, yung quantity nito, sapat lang para dun sa binayad. Yes, sasabihin ninyo, very budget-friendly siya, one hundred pesos siya. Ang dami sa karinderya na budget-friendly lang pero may lasa. Bakit nga ba kami nag-honest review para kay Diwata? Dahil ayaw namin siyang malugi, ayaw namin siyang magsara dahil baka mamaya makarami nang makapansin na hindi talaga masarap yung kanilang mga pagkain. So nag-honest review kami dahil gusto namin mag-improve pa yung business ni Diwata. Sa word na nagtsatsaga, hindi dapat yan. Mapag-Grab driver ka man, mapag-taxi driver ka man, pag nagbayad ka ng halagang one hundred pesos para dun sa kakainin mo, deserve mo na may lasa, na masarap yung kakainin mo. Hindi mo dapat sasabihin na okay lang yan dahil budget-friendly lang yan. No, hindi po pwede yun. Mas okay lang kumain sila ng worth one hundred fifty pesos pero may lasa na. Dahil yung ibang pares, guys, napakasarap. Hindi mo palalagyan ng mga condiments, may lasa na kaagad. At hindi deserve to ng mga Grab driver. So, dapat hindi sila nagtsatsaga. So, ibig sabihin, may kailangan i-improve ang Diwata. Kaya namin nag-honest review, kaya may mga honest review. Yung mga vlogger, mga influencer na hina-hype lang ang Diwata Pares dahil wala silang pakialam sa future ni Diwata. Kami, na totoong nag-honest review, ibig sabihin may pake kami kay Diwata at gusto namin siyang mag-grow, gusto namin ma-improve yung kanyang business. And malay natin, di ba, sa susunod, pagka gusto namin bumalik, pero ngayon, hindi na kami babalik dahil ganun nga yung mga staff niya. Napaka-entitled, yung pagkain walang lasa. Kaya kami nag-honest review. Hindi porket nag-honest review kami, ibig sabihin nun, basher na kami ni Diwata. No, super excited kami pumunta doon. Hindi labag sa loob namin yung pagpunta doon. At gusto talaga namin matikman dahil nga sa mga vloggers, sa mga influencers na super hinahype yung pagkain ni Diwata, not knowing na hindi pala nila iniisip yung future ni Diwata, na magsisinungaling sila sa vlog, then pagdating doon ng mga tao, madidisappoint lang yung mga tao. So kaya kami nag-honest review dahil gusto namin mag-improve pa yung business ni Diwata dahil alam ko, very, very malayo pa yung malarating ni Diwata. So yung mga nagsasabi dyan na dapat hindi na kami nag- nag-video, kumain kami doon and we have all the right para magsabi ng feedback namin dahil kumain kami at nagbayad kami dun sa pagkain na kinain namin. At walang restaurant na magsasabi wag niyo na pong i-video to. Mas gusto pa nga nila eh, para makilala sila. And of course, hindi ko pipigilan yung mga tao kung gusto nilang kumain kay, ano, kay Diwata. Ito yung honest feedback namin. Para sa ganoon, pag may kumain na doon at mas madami pang kumain, alam na ni Diwata na, oh, kailangan ko palang dagdagan to ng pampalasa kahit konti. Yung fried chicken, hindi lang dapat palang flour. Kailangan may pampalasa din siya. Yung kaldereta, dapat pala hindi lasang sunog, di ba? So, hindi siya bad review na wala lang. Para to sa future ng business ni Diwata.
May nakita kasi akong mga, may, may nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos ang sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito, mat- ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka namang hindi na bumalik, huwag mo ka i-recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong O A naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted, ang naayon sa kanilang naramdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog. Ah, wala daw lasa yung pagkain ko. May nakita talaga ako. So ito ha, mag-comment kayo ng naayon sa ram- nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala. Pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa?
Sarap po.
Oh, masarap, di ba?
O ayan ha, ayan. Anong lasa kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken, nag-order siya ng overload. Wala daw lasa si ate, may chicken. Ano masasabi mo?
Malaman Ano po, crispy po, tapos masarap po yung ano.
Oh, masarap sabi ni ito.
Di puro ano, malaman po.
Tapos, may lasa naman.
Opo, super.
Oh, ayan. Kayo kuya.
Aba, siyempre, super, sulit.
Oh, ayan, overload kila ate.
Ito, sarap.
Ate, anong sabi mo?
Sobra, sobrang sarap. Kaya, walang katotohanan sinasabi nila. Ah, di ba?
Pa siya. Affordable pa siya for one hundred only.
Oh, ayan na, hindi to scripted. So, ate ha, sila ang nagsabi. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So, lima. One versus five. So, hindi ako maniniwala sa'yo. Doon pa rin ako sa nakakarami. So, yun lang ate ha.